Dito sa Lipa guys ay may Pares Overload at syempre napakaganda at napaka-cute na magsaserve sa inyo ng pares. At dito yan guys sa Justin, Pares and Mami. Dito lang yan guys sa Lipa, Batangas. At sa tapat guys ng Medics. Dito na nga kami guys napadaan kasi nga nagutom kami, galing kami doon sa Tagbakin at namasyal kami doon. So ito na guys, tikman natin yung kanilang pares. At dito nga ay napakadami ng bumibili at kumakain kasi nga napakamura ng pares nila.
At syempre guys, in order namin guys ay yung 50 pesos with rice na yon.
At ang egg naman nila guys ay 12 pesos lang, may overload din sila. At ito nga guys, si ate nagsaserve sa kanila. At syempre naman, nakakahumaling naman talaga yung ngiti ni ate. Kasi pag umingiti siya, nawawala yung kanyang mata. Yan, makita niyo, napaka-cute. At ito nga guys, umorder na rin kami ng regular pares lang guys. At ito nga si Boss Girl.
Ate. Tatlong tubig. Okay.
Dalawa lang tubig ako. Dalawa lang. Dalawa lang.
Dalawa lang pala.
Dalawa lang ate tubig ako.
So ayan na nga guys, tapos na kami kumain niya. Makikita nyo, tapat lang to ng Petron dito lang sa Ayala Lipa. At yan, sugudin nyo na sila guys. Napakasarap ng pares nila.